Nahanap ko ang location ng aking Redmi cellphone. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo ko sa inyo kung paano mahanap o malocate ang nawawalang Redmi at Poco na cellphone is twenty twenty-five. Hindi po ito Find Device ng Google kundi Find Device mismo ng Xiaomi. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Sa ibang cellphone ay pumunta po sa Google Chrome o sa ibang browser. And then i-search ang I M E I dot com. Then pindutin po yung ikalawang site na lumabas na in-check. Then mariredirect ka po dito and then pindutin ang sign in with Xiaomi account. Then i-sign in mo po dito ang nagawa mong Xiaomi account sa iyong nawalang Xiaomi na cellphone. You can sign in with Google or your email and your password. So ang ginawa ko po ay nakasave sa aking password manager sa Google. Then pindutin po yung sign in. Kaya po importante na nakasave ang password sa password manager. And then pag nandito ka na po ay pindutin po ang find device. Then, ayan po, dito muna po malolocate ang iyong Xiaomi na cellphone. Ang aking po device ay Redmi six A at agad ko po itong nalocate. Ang kagandahan po dito, kahit po hindi naka-on ang iyong device na location, ay malolocate pa rin ito basta't may signal ang iyong cellphone at automatic na magbubukas ang location ng Xiaomi na device. Marami ka po ditong pwedeng gawin katulad ng pagpiplay ng device sa iyong cellphone, pindutin ang play sound. At pwede din i-erase o pahiin lahat ng data ng inyong cellphone. Makakatulong po ito sa pag-locate ng iyong cellphone lalo na po kapag nanakaw ito at posibleng mahuli pa ang nagnakaw nito. At ganito lang po siya kadali. Kung nakatulong ako malocate ang cellphone mo ay tulungan mo naman ako. Please, pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial.